Ayan guys, uh, product review lang muna tayo ngayon guys. At alam niyo guys, pag ako ang nagre-review, yung mga nagustuhan ko lang ang aking uh, ina-upload, yung mga nagustuhan ko ang kanilang quality, ang kanilang performance. So ngayon, ang ating uh, i-unbox ay isang maliit, super liit na amplifier from Lazada. So ito, ayan guys, oh, napakaliit niya. Hindi ko lang masiguro kung ito yung mga tinatawag nilang Class D. Uh, lalagay ko na lang sa title kung anong klaseng amplifier to. Pero ang pagkakaalam ko, ito yung mga Class D amplifier. Okay, so ito yung pinaka-amplifier niya. May Bluetooth na rin siya. So ito yung uh, speaker, uh, input, saka yung power. Ayan po, ito yung sa kanyang power supply. Dito niya isasaksak. So twelve volts to twenty-four volts. Okay siya guys, ano? Okay, so ito yung mga kasama niya, may knob. Ito yung sa power supply niya guys, oh. Okay, so meron siyang free na screwdriver. Aha, ito yung kanyang casing. Oo, ganyan yan. Assembling ko to mamaya. Uh, ito yung sa kanyang ano. Tapos mga tornilyo. So yun lang. Ay, assemble ko to guys para matesting natin kaagad. Okay.
Ito naman yung gagamitin nating mga speaker. Uh, bali, three-way po ito guys, no? Mayroon siyang woofer sa, sa ilalim. Ito yung pinaka uh, mid-range. Tapos ito yung kanyang tweeter. Okay, ganun din sa kabila. Pareho lang. Subwoofer sa ilalim, mid-range saka tweeter. So ito yung pinaka subwoofer natin, no? Yan, yan yung pinaka subwoofer natin. So ito yan. Sasara ko lang para ano. Ayan, sa, galing sa Sony. Ayan, tapos Panasonic. Tignan natin yung kanilang mga watts. So itong subwoofer, wala na, wala siyang, walang nakalagay na watts, ano. Okay, siguro, siguro mga one hundred yan o one fifty. Tapos ito naman, yung high, yung tweeter niya is sixty watts, no? Tapos itong uh, woofer niya is one forty watts. Tama ba? Okay, so ganon. So siguro ito mga one fifty to two hundred watts ito. Itong malaki. Okay, so assemble na natin yung kanyang mga speaker para matesting na natin. So ayan, ay i-connect na natin yung ano, mga speaker niya. Ay, sorry. Bali, unahin natin tong ano, subwoofer. Napakahaba ng wire niya. Nanghinayang akong putulin kasi. Pag ipipix ko na lang sa kupuputulan, no. So itong subwoofer, lalagay natin dito sa may uh, yung nakasulat na letter S, subwoofer. Yeah. So napaka-importante guys na sundan niyo po yung positive saka negative para mas para lumabas yung kanyang tunog, yung pinakamagandang tunog niya. Okay, so sunod natin yung ito, itong left, positive, negative. Yan.
Isa. Positive, negative. Yan, ready na. O, lagay muna natin dito. Bali yung kanyang power supply guys, kinuha ko sa mga power supply ng T V. Uh, kumuha ko sa power supply ng Sony. Ito siya guys. Oh. Uh, Sony nineteen point five, three point five amperes ang kanyang amperahe, no? So magandang gamitin po ito. Maski yung galing sa mga L G T V na nineteen point five pwede po guys, no? Kung may twelve volts kayo, pwede rin ho. So ito, ah, sasaksak na natin. Ayan, so tapos ito yung kanyang, ayan guys, so hindi ko pinutol yung para sa T V, baka sakaling gamitin natin sa T V. Tapos ito yung sa gagamitin natin sa amplifier natin na bulilit. Sasaksak ko na siya. Yun, tumunog na siya. Okay, kunin natin ang cellphone. Okay guys, uh, magpapatugtog tayo para marinig natin. Hanap tayo ng non-copyright. Naku po, baka ma-copyright po tayo dito. Saan kaya? Subukan natin to. Grabe guys, ang ganda ng kanyang tunog. Buong buo yung kanyang uh, subwoofer. Napakaganda ng ano, ng kanyang tunog. Check natin ulit.
Ayos.